July twelve, twenty twenty-five, naganap ang laban ng Filipino Pride JhanloMarkSangiao laban sa Mongolian na si Zoltsetseg. Sa unang round, nag-attempt ng takedown si Jhanlo pero agad na dumepensa ang kalaban. Inutusan sila ng referee na pumunta sa gitna ng ring dahil nasa labas na ng ring ang paa ni Zoltsetseg. Kumawala si Jhanlo mula sa pagkakahawak ni Zoltsetseg at agad na nag-attempt ng armbar.
Yeah, wants to be jumping on the arm right here. Now he's trying to scramble out of it.
Mukhang alanganin si Jhanlo na ituloy kaya binitawan niya muna ang kamay ng kalaban pero hindi naman siya nagpabaya. Siniguro niyang mapupunta pa rin siya sa dominanteng posisyon. Mahigpit ang depensa ni Zoltsetseg kaya nahirapan si Jhanlo na bumanat ng ground and pound. Pagkatapos ay parehong nag-attempt ng leg lock ang dalawa sa posisyon na ito. Sa round two, naiwasan ni Jhanlo ang pag-atake ng kalaban at nagawang ilatag sa ground si Zoltsetseg. Nakatama ng ilang elbow si Jhanlo pero hindi ito nagdulot ng malaking pinsala. Sa mga huling sandali ng ikalawang round, matagumpay siyang na-reverse ni Zoltsetseg at siya naman ang bumitaw ng ilang mga elbow. Sa round three, nagkaroon sila ng maikling palitan sa stand-up striking bago muling nauwi ang laban sa ground. Nagbitaw ng overhand right si Zoltsetseg pero naiwasan ito ni Jhanlo at agad na tinake down ang Mongolian. Nanatili siya sa dominanteng posisyon at tuluyang nasubmit si Zoltsetseg. May natitirang labing walong segundo na lang bago matapos ang ikatlong round. Bilang resulta, idineklara ang panalo ni JhanloMarkSangiao sa pamamagitan ng rear naked choke submission. Binabati ka namin sa iyong tagumpay. Sa main event, pinabagsak ni Alicia Rodriguez si Johanna Persson sa round three at nanatiling One World Atomweight Muay Thai World Champion.